Ito na nga yung ulam na pachamba-chamba pero siguradong hindi mo mahihindian. Sarap nito, sigurado, sarsa pa lang, ulam na. Simpleng-simple lang, napakadali lang nitong gawin. Paano bang ginawa yan? Bah, nood kayo syempre. Marami-rami rin pala akong nabiling pork ribs dito sa Asian store kaya naman marami akong stock ngayon dito sa ref. Ang ginawa ko lang, hiniwa-hiwa ko lang siya ng maliliit tapos ginisa ko lang siya sa mantika at saka sibuyas. Wala akong fresh na tomato, wala rin akong ditong tomato sauce, meron akong tomato paste, so yun na lang ginamit natin. Binanlawan ko na rin yung lata para magkasabaw siya. O di ba kinalabasan para may tomato sauce na rin siya. Napanood ko nga pala sa balita, sobrang mahal na naman pala ng kamatis dyan sa Pilipinas. Naalala ko last year yung sa katutak na kamatis na tinapon lang, di ba? Dahil walang gustong bumili, sobrang mura. Tapos ngayon taon naman, sobrang mahal naman ng kamatis. Langya ano, anak naman ng kamatis, oo, anak ng tipaklong. <laughs> Ituloy na nga natin tong niluluto natin. Nilagyan na rin natin ng tubig yan, ng paminta, ng bay leaf, onion powder, garlic powder, thyme powder, lahat ng mga powder, pati paste powder, lagay nyo na rin dyan. <laughs> Hindi, yun talaga mga nilagay ko dyan. Saka nilagyan ko na rin ng chicken powder. Saka syempre, pampaalat, lagyan natin ng salt. O sige, salt powder para masaya kayong lahat. <laughs> Wala na ako ibang maisip na ilalagay kaya nilagyan ko na lang ng cheese para kahit papaano, eh, malasang malasa siya mamaya. Saka hinalo ko lang siya ng konti tapos tinakpan na natin para pakuluan pa natin ng mahina lang ang kalan para lumambot yung ating karne. Mga thirty minutes o forty-five minutes ko rin siyang pinakulo. Yan na, malambot na yung karne. Ilagay naman natin ngayon yung mga gulay na nakita ko rin sa ref. Siyempre, ang naman nakita ko yan sa kapitbahay ko. Wala naman ako ditong kapitbahay kagaya sa Pilipinas pwede mong hingan. Mare, meron ka ba puno ng sampalok dyan? Baka naman may bunga na. Pahingi naman ko ng bunga ng sampalok mo dyan. At saka yung, yung malunggay, pahingi rin. Aba, Mare, bibigyan kita ng dahon ng malunggay pero dahon ng malunggay lang, hindi yung puno ha. Kasi nakita ko nung isang araw, hinati mo yung buong puno eh. Itinanim mo sa bakuran mo. <laughs> Naku, sa katutak na pala yung nasabi kong joke. Nakalimutan ko na tuloy na may niluluto ako. Nilagyan nga pala natin yan ng beans at saka ng carrots. Basta pa nagluluto kong ganyan mga stew, kung ano lang na makikita ko talaga sa ref ng mga vegetable, ginagamit ko talaga eh. Ayoko kasi masayang, mas-spoil yung mga vegetable sa ref. Kahit pagtawanan ako ng iba, na kung ano-ano inilalagay ko doon sa niluluto ko. Sabi pa nga ng iba, kaning baboy yung niluluto mo. Wala akong pakialam. Ginagawa ko ng paraan yung pagluluto ko kasi nagtitipid ako at saka yun lang available ko dito sa ref. O di ba paulit-ulit, available ko dito sa ref. Lahat na yata ng video ko na nilutuan ko, lagi sinasabi ko yon. Kasi yun naman talaga ang ginagawa ko. Gumagawa kasi ako ng mga video, mga ganitong klase ng video kasi gusto ko na ma-enhance kayo. Na pwede pala yung ganitong luto, na pwede pala lagyan ng ganito yung isang pagkain, yung isang putahe. Palagi na lang kasi yung nakasanayan natin, yung ginagawa natin. Yung mga gulay na nandyan sa ref. So paano ngayon yan? Masisira yan. Diskartehan nyo, gawan nyo ng paraan para magawan ng paraan yung mga gulay na nakastock lang dyan sa ref nyo. Kita nyo nga itong niluluto nating pork stew. Ang ginawa natin, nilagyan na natin ang asparagus kasi yung asparagus na yan, mag-iisang linggo na yan sa ref. Tira pa yan nung nagluto ako ng steak para kay Angelo, tapos nilagyan ko ng side na asparagus. At yung mga natira na yan, yan ang isasahog natin dito sa ating stew.
O di ba? Pwedeng pwede, nagawa ng paraan, na diskartehan. Okay na, solve na buto-buto, napakasimple lang, napakadali lang, napakadaling paraan ng pagluluto ni Chris Kusinero. Kayang-kaya nyo talaga yan. Ito yung masarap po, yung ganito, yung malutong-lutong. Yung sabi nga ng lola kong Kapampangan, lulugot-lugot. Nyaman na. <laughs> Kita nyo ba yan? Sarsa pa lang mga kaberks, ulam na. Sigurado, maski yung kaning lamig nyo mauubos. O sige na mga kaberks, maraming salamat sa inyong lahat. Sana palagi kayo manonood ng mga video natin dito at saka yung ating YouTube channel. Meron tayong YouTube channel, Chris Kusinero Adventures. Huwag nyo kalimutan, mahaba yung mga video natin doon. Pasyalan nyo naman, pakisubscribe naman kay Chris Kusinero Adventures sa YouTube ko. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal mo. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure.